So, yun nga ang sabi na October 20 daw lilipat. Tapos nung kinumusta ko siya ng October 20, tapos sabi na kung pwede daw sa katapusan lumipat. Sabi ko okay lang sa akin, walang problema. So ito na nga, pagdating ng katapusan ng October, inano ko na naman siya, in-update ko. Parang Friday ko yata siya nakausap, November 1. Sabi ko, kumusta na yung lilipat? Sabi niya, dito na siya nag-umpisa ng kanyang ano. Ang nagsabi niya na, ay madam, yung AC niyo pala, yung aircon ay maliit. So hindi daw kakayanin ng dalawang kwarto. Kasi daw point something lang, 0.5, 0.6 something lang. Which is oo, tama, maliit lang yung aircon ko. Tapos kasi daw merong bata na parang special child, so ganito daw. Sabi ko, pwede naman gawa ng paraan. Sabi ko, pagka ano, pag lumipat sila, papalitan. Saka nung time na yun, sabi ko kasi wala akong papang ano, kasi hindi kami nakasahod pa, wala pang sahod. So pwede naman kako pag lumipat sila, so yung papambayad, pwede lang yun nilang papambili ng aircon. Tapos ayaw daw pumayag ng client, ayaw po daw pumayag ng magiging tenant. So sabi ko, pwede naman bukas. Sabi niya, ayaw daw umalis, kaya ayaw daw magantay. Nagantay daw itong si client ng umaga pa lang. So, willing naman daw mag-sign kaagad ng kontrata. Maghahagilap pa kako ng ano, kasi as in wala akong hawak na pera kasi naubos na nga. Ay, sunod-sunod ang pinagamitan kasi nga dito din mayroon din nangyari, ganyan. So, sabi niya, sayang naman daw kasi mahirap daw maghagilap ng tenants. Sabi ko, yun nga din. Tapos, sabi ko, sabihin mo sa kanya na kung pwedeng ano, bukas. Sure ka ako bukas meron na. Ayaw daw talaga umalis. So, nape-pressure na ako na. Tapos sabi niya, madam, nandun pa daw sa lobby yung ano, anong oras na, parang gabi na dyan sa Pilipinas. Sabi, nandun ba daw, nag-aantay, nandun pa daw sa lobby. Sabi ko, imposible na nandun, hindi alis, mag-aantay ng the whole day na ganyan. Parang kahit ako, bakit ako mag-aantay ng ano, kung wala, edi balik na lang, di ba? Ayun, tapos nag-send pa siya ng picture na ito daw, nandun pa sila nag-aantay, yung magiging tenant, ganyan, ganyan. Kaya tapos, kasi daw, sabi ko, bakit kasi sigurista naman ng ano, tapos naninigurado daw kasi yung lalaki kasi parang yun yata yung magbabayad. Kung walang pera ka, madam, pwedeng maghati na lang tayo. Tulungan kita, sabi niya. Kasi daw yung Yung magiging tenant is gusto ng malaking aircon. Sabi ko, sa magkano ang aircon ngayon? Eh, sabi niya, aabutin daw ng 26,000. So, yung 26, sabi ko, wala akong halagang ganun. Sabi niya, hati na lang daw tayo, madam. So, sabi niya, meron daw siyang 14. Sabi niya, kahit magtira na lang ako ng 1,000 sa akin, sabi niya. So, 13 ang papahiram niya. Sabi ko, sige, para pag nagbigay ng down payment yung tenant, ibigay ko agad sa'yo. So, sabi ko, sige, maghahagilap na lang ako ng yung the rest ng pera. Tapos, sabi niya, o sige, sabi ko, eh, nag-ano ko sa family ko na magtulungan ako maghagilap ng pera. So, kasi akala ko kasi na okay sa kanya yung 13 na sinasabi niya. So, nagpahiram ako ng 10,000 sa kapatid ko. Tapos nung ano na, bandang huli sabi niya, eh madam, ayaw pumayag ng asawa ko kasi ganyan. Ayaw pumayag na mag-ipahiram ang pera na ganon. So, ako ngayon, na-pressure na ako nakakahanap ng additional, nakahagila pa rin ang kapatid ko, na-stress na kami, ako na-stress ako, na high blood na ako kasi nga, anong oras na sa Pilipinas, nandun pa rin daw ang si tenant, ganyan-ganyan, nagkaantay, kasi ayaw daw umuwi ng hanggat hindi nakikita na may aircon. Tapos nung ano na, naibigay ko na yung pera, sabi niya, okay na daw, alis na yung ano, kasi nakita na na may pera yung papabili ng aircon. So sabi niya, nung pinadala ko na sa pera, sabi niya, madam, alis na ako, pupunta na kami ng bayan. Sabi ko, meron pa kayang mabibilhan ngayon ng ganitong oras, parang 10 PM na sa Pilipinas. Tapos nung mga ano, parang mga ilang minutes or half an hour or 40 minutes, sabi niya, ay madam, sarado na. Kaya sabi ko sa kanya, nakakapagtaka na ganitong oras may bukas pa na ano, na bilihan ng aircon. Tapos bukas na lang. So yun ang huling ano niya, bukas na lang daw. So naibigay na ang perang 26,000. Tapos sabi pa niya nun, madam, dagdagan mo ng 1,000 pang notaryo. Pang notaryo niya ng kontrata. So suma total, naibigay ko sa kanya 26 sa aircon, so plus 1,000 sa notaryo daw. So kaya umabot ng 27 ang naipadala ko sa kanya. Nung araw lang mismo ng November 1. Nung November 1 na yon, na high blood, high blood ako. Sabi ko, grabe yung ano. Tapos, nung naibigay ko na yung pera, sabi niya, eh madam, parang malungkot ka pa rin, sabi niya. Sabi ko, paano hindi lulungkot? Eh, syempre na-pressure nga ako. So, ang lagay, eh, matutuwa ako. Ang Paghahagilap ng pera, hindi madaling maghanap ng pera ng ura-urada on the spot. Sabi ko, bakit naman ganun yung ano, yung magiging tenant na napaka sigurista na pwede naman bumalik, di ba?